Taga saan kayo?
Taga Tubao lang.
Taga?
Tubao, La Union po.
Ay, wow! La Union pa pala. From La Union with love. Wow! Anong name mo?
Princess po.
Ah, Princess. Ikaw?
Angeline po.
Ang gaganda naman.
Jessa po.
Ah, Jessa. Oh, bakit kayo nasa Baguio?
Para po magtinda ng mais po, para po may pambili ng pang-araw-araw po.
Ah, wow. Pumapalakpak si Kuya. <laughs> Anong masasabi niyo sa paghahanap buhay?
Hindi po biro ang maghanap buhay po. Kailangan po may tiyaga ka po at ano po, kailangan po may tiwala lang po na maubos po yung tinda po.
Amen. Mauubos yan dahil pinanalangin natin kanina. Ikaw naman, ano?
Ganon din po.
Anong ganun?
<laughs> Yung parang po sinabi niya.
Aga, ikaw.
Sakripisyo lang sa buhay.
Sige, sabihin mo.
Sakripisyo po sa buhay.
Wow.
Para po may pang-aral.
Wow. Mahal na mahal niyo yung mga magulang ninyo, no?
Opo, madam.
Kasi sa batang isip niyo na yan, meron kayong iniisip na hanap buhay para makatawid, di ba?
Opo.
Di ba? Anong request niyo kay Lord God? Anong
Sana po pagpalain niya po kami sa araw-araw, tapos gabayan niya po kami sa bawat biyahe po namin.
Wow, divine protection, ikaw.
Sana po pagandahin niya na po yung buhay namin.
Amen. Magiging maganda na. Kasi dahil kayo'y masipag, magiging maganda ang buhay niyo. Ikaw, Adi.
Sana po ingatan niya kami sa araw-araw na pagtitinda.
Wow. Oo, gabayan kayo, bibigyan kayo ng divine blessings and divine protection. Power!
Power!
Power! Power! Power! Amen!
Amen!